Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Si Isaac ay matanda na at halos di na makakita, kaya ipinatawag niya si Esau, ang anak niyang panganay. Sinabi niya rito, "Anak, matanda na ako at malapit nang mamatay. Mabuti pa'y lumabas ka at mangaso, ihuli mo ako ng usa at lutuin ang putahing gusto ko. Pagkakain ko'y igagawad ko sa iyo ang aking basbas bago ako mamatay." Nakikinig pala si Rebeka samantalang kinakausap ni Isaac si Esau. Binihisan ni Rebeka si Jacob ng pinakamagarang damit ni Esau na iniingatan niya. Ang mga braso at leeg ni Jacob na walang balahiboy, binalutan niya ng balat ng kambing. Pagkatapos, ipinadala sa anak ang putahe na may kasama ng tinapay na niluto rin niya. Lumapit si Jacob kay Isaac. "Ama, wika niya. "Sino ka ba?" tanong nito. "Ako po'y si Esau," sagot ni Jacob. "Nagawa ko na po ang inyong iniuutos sa akin. Narito na po ang gusto ninyong pagkain. Bumangon na kayo at kanin na ninyo ito nang ako'y mabasbasan pagkatapos. Kadali mo naman. Saan ka nakahuli nito? Tanong ni Isaac. "Tinulungan po ako ng Panginoon na inyong Diyos," sagot ni Jacob. Nagtanong na muli si Isaac, "Ikaw ba'y talagang si Esau? Lumapit ka nga rito nang malaman ko kung ikaw nga." Lumapit naman si Jacob at siya'y hinipo ng ama. Kay Jacob ang tinig ngunit ang bisig ay parang si Esau, pabulong na wika ni Isaac. Hindi niya nakilala si Jacob sapagkat ang mga bisig nito'y mabalahibo ring tulad ng kay Esau. Babasbasan na sana ni Isaac si Jacob, ngunit muli pang nagtanong, "Ikaw nga ba si Esau?" "Ako nga po," tugon ni Jacob. Kaya't sinabi ni Isaac, "Kung gayon, akin na ang pagkain at pagkakain ko'y babasbasan kita." Iniabot ni Jacob ang pagkain at binigyan pa niya ng alak. "Halika anak, at hagkan mo ako," sabi ng ama. Niyakap ni Jacob ang ama at naamoy niya ang kanyang kasuotan, kaya't siya'y binasbasan. Ang masamyong halimuyak ng anak ko ang katulad ay samyo ng kabukirang ang Panginoon ang nagbasbas. Bigyan nawa ikaw ng Diyos ng hamog buhat sa itaas, nang tumaba ang lupa mo't ikaw na may makaranas ng saganang pag-aani at alak na masasarap.
Bayaan ang mga bansay paalipin at gumalang, kilanlin kang Panginoon ng lahat mong mga angkan. Gumalang din ang lipi mo sa panig ng iyong inang sila nawang sumusumpa sa iyo ay sumpain din, ngunit yeong nagpapala sa iyo ay pagpalain. Ang Salita ng Diyos. Bigyan ang Diyos ng papuri pagkat siya ay mabuti. Ngalan niya ay purihin noong kanyang mga lingkod, nang lahat ng lingkod niyang sa templo ay pumapasok upang doon manambahan sa banal na bahay ng Diyos. Bigyan ang Diyos ng papuri pagkat siya ay mabuti. Ang poon ay papurihan pagkat siya ay mabuti, ang taglay niyang kabaitan ay marapat na papuri. Siya rin nga ang humirang kay Jacob na kanyang lingkod, ang Israel na may bansang hinirang niya at kinupkop. Bigyan ang Diyos ng papuri pagkat siya ay mabuti. Aking batid na ang poon ay ang Diyos na dakila, higit siya sa alinmang Diyos-Diyosang naglipana. Ang anumang hangad niya sa langit man o sa lupa, ay kahit sa karagatan kung anumang kanyang nasa, ginaganap niya ito sa sariling pagkukusa. Bigyan ang Diyos ng papuri pagkat siya ay mabuti. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad ni Juan Bautista at ang wika, "Malimit kaming mag-ayuno, gayon din ang mga Pariseyo. Bakit po hindi nag-aayuno ang inyong mga alagad?" Sumagot siya, "Maaari bang magdalamhati ang mga panauhin sa kasalan habang kasama nila ang lalaking ikinasal? Kapag wala na siya, saka pa lamang sila mag-aayuno. Walang nagtatagpi ng bagong kayo sa isang lumang kasuotan, sapagkat nababatak nito ang tinagpian at lalong lalaki ang punit. Wala ring nagsisilid ng bagong alak sa lumang sisidlang balat. Kapag gayon ang ginawa, puputok ang balat, matatapon ang alak at mawawasak ang sisidlan. Sa halip ay isinisilid ang bagong alak sa bagong sisidlang balat, at sa gayoy kapwa nagtatagal." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Mga kapanalig, narinig po natin ang mabuting balita para sa Sabadong ito, ang Sabado ng ikalabing tatlong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong ebanghelyong narinig ay may dalawang bahagi. Yung unang bahagi po ay patungkol sa katuruan ni Jesus sa pag-aayuno. Siya po ay tinanong, bakit kayo at ang inyong mga alagad ay hindi nag-aayuno, samantalang ang mga eskriba at mga pariseyo ay nag-aayuno? At yung pangalawang bahagi naman po ay tungkol doon sa uh, hindi dapat pagtatahi uh, ng uh, sa, bag, sa lumang kayo ng bagong piraso ng, ng tela sapagkat ito'y masisira, o pagsasalin ng bagong alak sa lumang sisidlang balat uh, sapagkat ito ay masisira lamang o ito'y puputok lamang. Mga kapatid, tungkol po sa pag-aayuno, alam niyo po, bilib ho ako sa mga taong ika nga ay may self-discipline. Self-discipline sa pagdadayet, yung pong may self-discipline sa uh, pag-e-exercise, very consistent sila na mag-exercise, yung pong may study habit, consistent din po sila sa kanilang mga gawain, sa kanilang pag-aaral. Bilib po tayo dahil para ba silang may yung self-control. Kaya nga po, uh, kahanga-hanga din po yung mga kapatid natin halimbawa ng mga Buddhist, na mga vegetarian, o ang mga kapatid nating mga Muslim kapag panahon ng Ramadan ay talagang from sunrise to sundown ay nag-aayuno. Tayo pong mga Katoliko, no, eh dalawang beses lamang po yung required fasting ng ating uh, pag-aayuno. Uh, isa po yung Ash Wednesday, uh, Miyerkules ng Abo, at yung Good Friday ng pag-aayuno. Ngunit hindi ho siguro dahil sa paramihan kung kailan tayo nag-aayuno, pero dahil po siguro mas malalim ang ating pakahulugan sa ating pag-aayuno. Kaya po tayo pong mga Katoliko, tayo pong mga Kristiyano, dapat alam natin kung bakit tayo nag-aayuno at bakit tayo dapat nag-aayuno. Isa pong mga kahulugan natin sa pag-aayuno, yung parang uh, paraan ng penance, no? Pagsisisi ng kasalanan at yung ating pagbabalik sa loob sa Panginoon ay naipapakita po natin sa pamamagitan ng pag-aayuno. Dahil alam nating tayo'y nagkamali at ito'y ating pinagsisisihan, para bang sinasarili na natin ang ating parusa sa pamamagitan ng pag-aayuno. Pangalawa po na magandang kahulugan kung bakit po tayo nag-aayuno kahit na hindi Ash Wednesday or Good Friday ay bilang kalakip ng ating pagdarasal.
Mas mabisa daw po ang nagdarasal na sinasamahan ng sakripisyo. Marami pong paraan ng pagsasakripisyo. Minsan nga po eh, makipagsiksikan lamang tayo sa Quiapo o National Shrine of Saint Jude Thaddeus o sa Baclaran. Yung sakripisyo natin, bagamat mainit, maraming tao, pero pupunta't pupunta tayo sa simbahan para maipakita natin na tayo ay sinsero at determinado at nananampalataya kasabay ng ating mga petisyon at panalangin. Prayer and fasting goes together. Very powerful po yan. Ang pangatlo pong tanda uh, o kahulugan ng pag-aayuno ay yung pong getting detached from ourselves. Alam po natin yung masarap kumain, no? At uh, masarap uminom, masarap pagbigyan lahat ng pangangailangan ng ating katawan. Hindi naman po masama yon, wag lang katakawan, ika nga. Ngunit kapag tayo po ay nag-aayuno, we deny ourselves these pleasures voluntarily. We deny ourselves these pleasures dahil dinidetach natin yung ating sarili sa lahat na lang ng hinihingi ng ating katawan. No? At sa pamamagitan po nito, kapag naprapractice po natin ito, nagiging selfless po tayo. Mas nakikita natin ang pangangailangan ng iba kaysa sa sarili nating pangangailangan. Kaya nga po mga kapatid, siguro sabi ng Panginoon, mag-aayuno kayo kapag kasama niyo pa si Kristo. No, ah, hindi kayo mag-aayuno kapag kasama niyo pa si Kristo, ngunit kapag siya'y nawala sa ating buhay, ah, dyan tayo dapat mag-ayuno. Maganda lamang po bilang paalala mga kapatid na malaman natin ang tunay na kahulugan ng pag-aayuno sa ating pananampalataya. Doon naman po sa pangalawang bahagi ng Ebanghelyo, uh, sinabi, alam niyo sabi nila, same old method, same old ways of doing things will not result in new, new outcome. Kung gusto nating magbago, dapat baguhin din po natin ang pamamaraan. Sa ating kapanahunan ngayon sa ating bansa, uh, madalas nating sabihin, change is coming. Ang dami nating gustong baguhin sa ating lipunan, sa daigdig. Ngunit kapag pinag-usapan na yung sarili ko ang magbabago, yung sarili natin, eh para bang malamya na tayo. Gusto natin ang nasa labas, <clears throat> ang ibang tao, ang daigdig ang magbago. Ngunit hindi po yan mangyayari kung hindi rin tayo uh, nagnanais na baguhin ang ating kalooban, ang ating pag-iisip, at ang ating kagawian. Sa pamamagitan lamang po nun, tunay na mapagdadala tayo ng pagbabago sa ating buhay.
Kaya nga po, ang mabuting balita, no, bagamat ito ay luma, ngunit ang mensahe po nito para sa ating sarili ay palaging bago. Mawawalan ng bisa ang bagong mensahe ng mabuting balita kung tayo mismo ay nananatili sa mga luma nating pamumuhay. Kaya minsan kapag sinasabi, naku, ilang beses mo na naririnig ang Ebanghelyo, ang mabuting balita sa misa o na kahit magbasa pa ng Biblia, eh parang walang epekto. Sa tingin ko po, hindi po ang salita ng Diyos ang problema. Marahil ang problema at ating sarili. Kung hindi tayo nagnanais magbago, kahit na ano pa pong mensahe ng Ebanghelyo ay mawawalan po ng bisa. Kaya't kung ang mensahe ng Ebanghelyo, bagong mensahe ng Ebanghelyo para sa atin, naway magdala at pumasok at matanim sa ating bagong kalooban, bagong pag-iisip at bagong pamumuhay.